Nowadays, hindi ka na pwedeng mag-joke tungkol sa superhero na African-American, na bading, na suicidal na pulis na may kapansanan. Kahit po ang punchline mo ay tungkol sa pagiging superhero at walang kinalaman sa race, sa gender, sa mental at sa physical health ng isang tao, yun at yun po ang pupunahin ng mga netizens, ng mga dalubhasa na ngayon. It takes a certain level of intelligence to come up with a very entertaining punchline, but a very shallow level of opinionated ignorance to destroy it. It turns out, thank you, thank you. Well, it turns out comedy is not as universal as before, and what's funny to some may not be funny to others anymore. Pero ang totoong komedyante po ay hindi magpapapigil. We learn, we adapt, and we persevere. Ako personally, kahit gano'n ang sitwasyon, asahan niyo po na hindi ako titigil ng paghahanap ng paraan para kahit papano mapangiti at mapatawa kayong lahat. Unless kukunin po ako ni Direk Joey Reyes para sa isang Viva Max full-length movie. <laughs> Maraming salamat po at magandang gabi. Thank you very much. Thank you.